Ikaw, ikaw. Ah, mas malaki pa yung mukha mo. <laughs> Baby, ano sabihin mo kay Daddy?
Happy Father's Day.
Love mo si Daddy? Ikaw, anong sasabihin mo?
Happy Father's Day.
Hmm, may cake tayo. Ito yung cake.
Bago sa inyo, te.
Wow. Happy Father's Day. Anong pagkain natin ngayon?
Huwag mo saing.
Anong pagkain natin ngayon? Toyo? Toyo na may kamatis?
Ilagay na lang.
Uy, may isda. Ano to?
Ilagay na lang yung mga kaldero.
May talong.
Kaldero.
Papa, pwede ba kainin ito?
Asan pa? Oh, meron pang liempo.
Yung tahong na malalaki, yung kabibi.
Yung tahong. Asan na yung tahong?
Mama, nababasa ko to.
Oh, may patahong pa si Chang, oh. Ito na, ito na.
Tahong ni Carla yan.
Tahong ni Carla.
Mama. Mama, nababasa ko to, ma.
Yun.
Alright.
Meron tayo ditong tahong.
Oh.
Nababasa ko.
Op, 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 op.
Sige, basta.
Happy
Nge!
Tahong ni Carla. Ay, hindi pala.
Hindi naman tahong. Ano yan?
Paksiw pala yan.
Papa.
Wala, kakaibang isda yan, ah.
Bagong huli yan kanina.
Paksiw na isda. Bagong huli.
Tatanggalin na lang yung mga drinks, Mal. Sa tabi mo, Andy.
Bagong huli.
Tsaka, wag mong...
Ito na. Ito na yung tahong natin.
Papa P.
Tahong ni Carla.
Nung nakaturbo siya, pinapantay.
Op, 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 op. Surprise! Uy!
Ewan ko lang ngayon.
Ang laki!
Papa P.
Tahong ni Carla!
Grabe! Ang laki ng tahong, oh.
Ay, kanin pala yan dyan. Na, na, ano, sa kanin yan.
Tingnan nga natin. Ito, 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 ito.
Dito yan.
Papa P, ah.
Oh, wow!
Nanay, no?
Big!
Crab ba yan?
Big! Tingnan ulo mo. Oh, kasing laki na ng mo.
Mama, turo niyo lang kami dito.
Kasing, kasing laki na ng mukha ni Andy, oh.
Pag may...
Oh, Papulin. Oh, kasing laki na rin.
Ako, ako.
Ikaw, ikaw, ikaw. Ah, mas malaki pa yung mukha mo. <laughs>
Ikaw.
Ako.
Pagtanggol ako. Ang layo, one fourth.
Oh, mas malaki yung mukha ko. Eh, tignan nyo yung laman, oh. Laki, oh. Bukay mo, Andy. Bukay mo.
Uy, umalis ka.
Sige, bukay mo. Sige.
Diretso.
Wow!
Langaw, shit!
Laki! Sarap. May kalaban lang.
Malis! Malis!
Oh, may chicken pa si Pauline.
Papa P.
Wow!
Ang ganda ng cake, oh.
Papa P.
Tahong ni Carla yan.
Meron pang, may kalaban, meron pang pens, chocolate, ano, oh. May chocolate, anong tawag dyan?
Chocolate.
Chocolate stick.
Chocolate stick? May chocolate stick pa.
Uy! Mama.
<laughs>